Hello! Good day everyone! Ayan, nandito po ako ngayon sa boat at ako ay uuwi sa isla. Sa isla ng Boracay! So ayan nga mga ka-wifey, ay nandito pa tayo sa boat at inaantay natin yung ibang mga pasahero para makaalis na din tayo. O, di ba? Excited na tayong makadaong sa Jetty Port Cagban. And so, ayan na nga at nandito na nga tayo sa Jetty Port Cagban at habang bumababa naman yung ibang mga pasahero, ayan, video-video muna ako dito sa likod ng bangka kasi nagsisiksikan yung iba at gustong mag-unahan pababa para namang lilipad na yung eroplanong sasakyan nila. Char! So, ayan na nga at dito na tayo sa Jetty Port Cagban. And inaantay ko lang yung si Manong, yung porter na magbuhat ng ating karga. Ayan. Nagdala tayo ng paninda para naman may pamasahe tayo pabalik ng Kalibo. O, di ba? So, ayan na nga at medyo maluwag ang ating dinadaanan kasi walang gaanong bisita dahil off-season na nga. So, ayan. Parang solo natin yung Jetty Port Cagban.
Welcome to Boracay Island. Ayan, dito po tayo ngayon sa Jetty Port Cagban. Welcome to our island. Walang gaanong mga turista. Ayan naman yung mga pauwi na ng mga turista.
So ayan nga at na-mute ko muna yung video na yan dahil nga ay nakipagmaritisan ako dyan kay Kuya dahil sa nangyaring rambulan doon sa Malabunot Basketball Court. Dahil nga syempre may naglalaro ng mga basketball, siguro naghahabol para sa championship at nagkapikunan, ayan, nagrambulan sila, nag-away-away sila. So sinong nanalo, sinong nasaktan, o so hindi natin alam kasi hindi naman na ikwento talaga ni Kuya kung ano talagang kabuo ang nangyari at wala naman daw siya doon nung nangyari ang krimen, ay charot krimen. So ayan nga, habang hinahatid ako ni Kuya papunta doon sa sakayan ng single motorbike ay nagkukwentuhan kami. May tinanong ako sa kanya, iba yung sagot niya. At may tinanong din siya sa akin, iba din yung sagot ko. Oh, di ba nagkakaintindihan kaming dalawa? Oh, ayan. So ayan, nagpapasalamat ako kay Kuya sa paghatid dyan sa akin. And of course, ayan, medyo madilim na at syempre, dyan ako sasakay at yung single motorbike na yan ay meron na silang association. So kudos po sa inyo and congratulations and maraming maraming salamat sa kay Kuya sa paghatid dyan sa akin. God bless you! And so ayan nga, binigyan ko siya ng 50 pesos. So ayan, maraming salamat. And yan nga yung single motorbike na maghahatid sa akin sa Cabanbanan City. O, diba?
So, ayan, madilim. Wala kasing lights. Hi, Kuya! Hello, how are you? Ah, may piso wifi ka pala dyan?
<laughs> Ayan, wala kasing ano, yung cam ko sa front.
Doon nga sa tindahan ng aking kapatid binaba yung aking paninda and ayan, naglalakad ako pauwi. Ayan, malapit lang din naman yung tindahan namin sa aming bahay. So, bye!